A day in my life as a mother of two and content creator na kasalukuyang nakatira sa probinsya ng Maguindanao sa bayan ng Barira. Assalamu alaikum guys! For today's mini vlog, isamahan nyo naman nga kami dito sa bukid. Maaga pa nga lang ay inintindi na agad ng asawa ko itong mga panggatong na ibebenta nga niya. Ito ngang mga panggatong na to ay naipon nga niya nung kasagsagan ng bagyong Bibingka. Hindi nga lang niya matapos-tapos dahil binilad pa nga niya ito sa araw ng mga ilang araw. Bukod nga doon ay masyado nga rin siyang naging busy nitong mga nakaraang araw. Busy nga sila sa pag-harvest ng mga lansones. Habang nga busy-busy yung asawa ko ay nagpakulo na nga muna ko dito ng tubig. Dahil papaliguan ko nga itong aming bunso. Cheris, baka hindi nga bunso, baka pwede pang masundan.
Char!
Ganito ko nga paliguan si baby dahil hindi pa nga niya kayang umupo. Pagkatapos ko nga paliguan si baby ay heto naman nga at lilinisan ko naman itong kanyang tenga.
Tinatanggalan
Tanggalan ko nga ito ng mga tutuli. At para nga sa kanyang earrings ay pinupunasan ko nga ito ng cotton buds na may kasamang alcohol para nga hindi magkasugat itong kanyang earrings. Bago nga lang din kasi ito sa kanya inilagay. At mabuti na nga lang din at hindi nagkasugat. Nilagyan ko na nga rin ng pulbo itong kanyang liig at kilikili. Hindi ko nga siya nilalagyan ng kung ano-ano. Maski nga lotion ay hindi ko ina-apply sa kanya. Hindi ko rin kasi alam kung ano bang magandang lotion para sa baby.
Pinapatakan ko nga rin pala ng alcohol itong kanyang pusod.
Pagkatapos ko nga bihisan si baby ay pinaarawan ko na nga rin dito sa labas ng bahay namin. Habang nga nagpapaaraw kami dito ay bigla naman nga ang dumating yung biyanan ko. Pumunta nga sila dito para mag-harvest ng lansones. Kasama nga niyang dumating dito yung dalawang kapatid ng asawa ko. Pati nga si Raof ay sumama na nga din sa kanila. Hilig talaga niyang sumakay dyan. Pagkaalis nga nila ay pinaarawan ko na nga din ulit itong si baby.